Makulay pa rin ba ang mga Durabox mo? Kagaya nito, napaka-colorful ano? Dati kasi kapag ka meron ka ng malalagyan, eh okay na yan. Kaya lang pagtagal-tagal masakit sa mata. Tara, samahan niyo ako mag-DIY para itong mga makukulay na ito ay maging ganito kaganda. Siyempre, ang kailangan lang naman natin dito ay wallpaper, saka itong heat gun. Malaking bagay talaga to lalo na kapag ang gagawin mo ay mga may curve-curve. Dito ako nag-umpisa sa labas para medyo maliwanag. Sa umpisa, mangangapa ka pa kung paano gagamitin yung heat gun. Medyo itong unang mga nagawa ko ay hindi masyadong maganda dahil nga nangangapa-ngapa pa ako rin. Siyempre, sa umpisa, ididikit mo muna itong wallpaper. Pero siyempre, linisan mo muna yung Durabox mo. Basta ayusin mo lang ang pagkakalagay-lagay, tapos yung mga lagayan ng susi, yung mga kailangan ay hindi matatakpan ay tanggalin mo. Dito, hindi ko pa talaga siya masyadong magamay yung paano gagamitin tong heat gun. Yung heat gun, wag mo siyang masyadong ibababad talaga dun sa wallpaper dahil malalambot siya. Pwede siyang mabutas pag sobrang init. Pwede ring mangulubot na mangulubot dahil nga sa sobrang init. Gagamit ka din ng basahan pang flat nito. At dahil napakainit sa labas, eh pumasok na ako ng kwarto. Natapos na ako dun sa isa, kaya eto namang kabila. Basta idikit lang natin tong nang maayos. Yung mga dulo, padadaanan mo ng heat gun kasi nasisil niya yun. Mas lalo nagiging madikit pagka nadadaanan ng heat gun. Mas nagiging matibay yung pagkakadikit niya. Eto, tinanggal ko pa yung mga damit, pero yung mga susunod, hindi ko na tinanggal dahil medyo alam ko na kung paano gagawin. Kagaya nito, may mga damit pa yan. Ito ang kagandahan kapag ka may heat gun ka, nakikita mo yan, hindi pantay-pantay ang pagkakadikit. Dito papasok kung bakit kailangan may heat gun ka kapag ka magdi-DIY ka na kagaya nito. Makikita mo kapag ka pinapadaanan mo ng heat gun, eh nawawala yung kulubot, tapos dumidikit siya na ng kusa. Diba napakaganda? Kung ang mga drawer ay may naka-emboss, mas na-emphasize nito yung design.
Kapag ka nadadaanan ng heat gun, lumalambot yung wallpaper. Nagiging stretchy siya. Kaya yung mga dulo niyan, maganda yung kakalabasan kapag ka naparaanan sa heat gun.
Thank you. Dito na tayo. Meron! Sexy meron? Hindi.
O diba, magiging maganda yung mga gilid niya. Dito namang sa hawakan, ibutasan lang natin ito. Syempre, dikitan mo na lang din yung sa may loob. Kailangan nga lang, pagkagagawa ka ng ganito mga DIY, mahaba ang pasensya mo. Syempre, dapat hindi ka talaga maiinip. Saka huwag kang mabuburyong kapag ka nagkakamali ka. Ito kasing paglalagay ng wallpaper sa cabinet o sa drawer, susubukin talaga yung pasensya mo. Mai-stress ka kapag ka may mga nalulukot. Buti na lang at may heat gun. Syempre, ilang araw din bago ko to natapos. Kaya naman, ililipat ko na lang muna siya dito at aalisin ko siya sa harap ng TV. Para naman kapag ka nanonood, wala kang ibang makikita kundi yung TV lang. At walang mga pakalat-kalat. Kapag ka nagvi-video ko, nandito lang talaga yung mga bata. Kaya hindi masyadong aesthetic ang ating mga videos. Pero maganda naman dahil makikita nyo dyan na tumutulong sa akin tong dalawang maliit. Lumalapit lang talaga dyan si Gia at naghi-help siya. At kapag ka natatapos niya ng itulak, ayun, pumapalakpak na yan. Tapos sinasabi niya, very good daw siya. Maya-mayang konti, yung Kuya Jex din naman niya nakisali na din sa amin. Alam mo naman ang mga bata kapag ka nagkainggitan.